Sir, seryoso ba yun yung susunod na pagdinig nyo sa ano daw?
So, sir,
Sa
Sir, kung po ma'am.
Socorro na ba, sir?
Sa Socorro na siguro, we will go there kasi mas marami silang babiyahe dito. Alam mo na, hirap din sa buhay yan, mamasahe pa papunta dito. So tayo na pupunta doon, tayo na mamasahe yung tayo, kasama kayo. Pero
Sir, kailan yung target natin na isagawa yung hearing doon?
during the break, itong break daw, baka next week or basta mag-usap lang kami ni Senator Risa at yung ibang member ng committee.
Sir, kinontempt.
Sabihin,
Ah, sige.
So far, sir, ano yung basa niyo dito sa nangyaring hearing ngayon? Any conclusions, findings so far, sir?
so far, may nakikita tayo na talagang paglabag sa mga karapatan ng mga bata. Ha? Yan ang pinaka-main concern natin. All other concerns na pwede nating isa walang bahala. Pero yung concern about number one, yung forced marriages, forced sex, saka may rape pa, at saka yung pagbabawal na mag-aral, hindi makapag-aral mga bata dahil kung makita niyo yung schedule nila, very rigid, very regimented. From alas 2 ng madaling araw, gising ng mga bata, marami na activities ginagawa hanggang hapon. So that explains why hindi na nakapag-aral mga bata. At saka binabawalan sila lumabas. Di ba? Binabawalan sila lumabas.
That's illegal detention, sir?
Oh, violation of the right to travel. Di ba?
Sir, and then, sir, kinontempt, okay.
Right of movement.
Sir, kinontempt sila for lying.
Sige.
So, how do you, well, syempre dahil nakita niyo, sir, ano, hindi consistent sa sinabi, pero how do you determine kung sino nagsasabi ng totoo at hindi?
In our own determination, what is the unang-una? If you evaluate everything, ano ang rason sa mga bata na minor de edad na mag-concoct ng allegations na gano'n, na ikasisira nila as a female, as a babae, na inaamin nila yung ginagawa na gano'n, yung kanilang pagkababae ginagalaw. Kita nyo, iyak, iyak, iyak ng iyak yung mga bata. Ano maging motivation nila? Anong motive nila na gagawin yon? So, but yung management ng SBSI, they have all the reasons to make alibis. Dahil sa kanila nakatuon lahat ng allegation eh. Oo.
Mas credible, sir, yung mga bata.
Ako mas naniniwala ko sa mga bata. Hindi gagawa ang mga bata ng ganun kung hindi totoo. Makita mo
Sir,
Hindi sila
man, makita.
Apa.
magsisinungaling, sir.
Hindi magsinungaling mga bata. At saka yun nga lang yung bravery nila na aminin in open na hearing na malalaman ng buong mundo na sila ay Pinorse na magkasal, yung kanilang pinorse sila na mag-sex, ay hindi basta-basta yan na allegation. It will take siguro, ano, it will take all the courage in the world na sabihin mo yan kung ikaw ay nagsisinungaling. Ha?
Sir, before the end of the hearing, it seems like you were not convinced na itong si Jey Rence Quilario yung talagang nagli-lead, no? At sinasabi niyo masyado pa siyang bata para kumbaga, i-assign sa kanya itong leadership ng SBSI.
Well, initial assessment ko lang yon na ganun. Hindi natin alam kung nagdrama-drama siya, di ba? Pero sa nakita ko, mukhang somebody is controlling from behind. Na kung sino itong somebody na ito, o maybe somebody's are controlling from behind.
Pero
Hindi
Sir, wala pong
kahit
siya, figurehead lang siya.
ano?
Figurehead lang siya. Ginamit lang yung kanyang pagka-miraculous, yung kanyang miraculous power to gain followership from among the people.
Yes, sir, naniniwala kayo? Naniniwala kayo, sir? Kasi yung teacher na mismo nagsabi na yung ibon daw na ano, tapos iba-iba yung boses.
Na?
Nung believer pa siya.
Yeah, the mere fact, ha? The mere fact na napapaniwala niya yung ilang pulis yun?
Siyam, 10.
Kung teacher sabihin niyo yung teacher na 38 teachers na huminto sa pagtuturo at sumama sa kanila doon sa kapihan, kinalimutan ng lahat, matanggap ko ba yun? Pero yung pulis, maro yung pulis. Maro yung pulis. Mag-isip, hindi yan basta-basta makumbinsi mo. Oh, pero nakumbinsi nila. Sumama doon. So there's something. There's something. Baka nga siguro may power itong tao na ito. Dinideny lang niya na wala siyang power, pero baka meron talaga kasi nakumbinsi nila eh.
Pero kung ano man, sir, sabi niyo nga parang someone's controlling him. Pero even if someone's controlling him, hindi siya minor, sir, eh, di ba? So liable pa rin siya.
Hindi siya minor. Hindi siya minor.
Oo. So,
In-exploit lang yung kanyang extraordinary powers to gain followership para sumunod yung mga tao.
So kung may crime man, liable pa rin siya, even if someone's controlling him.
Liable pa rin siya. Liable pa rin siya. Kasi wala mang tinuturo yung mga bata as far as forced marriages is concerned. Siya man ang nag-prepare. Ikaw, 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 mag-asawa na kayo. O sige, sige, pasok kayo sa kwarto. Sige, maganon na kayo. Sige, sa na kayo. O ikaw, pwede mo nang rapin yan dahil asawa mo na yan. O, siya man ang tinuturo.
And then,
Sir, hanggang kailan po sila dito?
Pag-usapan pa namin hanggang kailan. Baka hanggang buong bakasyon ng Senado. Nandyan sila.
Pero sir, isasama niyo sila pag nag-hearing kayo sa Socorro.
Pag maghihiring sa Socorro, kung kinakailangan namin ang presensya nila, sasama namin sila.
Oo. Pero sir,
Pero kung hindi, maiwan sila dyan.
pero sir, sige, yan.
Sir, magkakaroon ba added security sa Senate? Kasi syempre may private army sila.
Alleged private army.
Oh, Wala, wala yan. Wala.
General Ancan, sir, kaya na.
Wala, kasi Angkan, warrior yan si General Angkan. Hindi yan po pwedeng makuha nila.
May superpower eh. Pahintulog mo lang.
Oo. Hindi kaya ng usaan natin yan.
Sir, doon sa contempt, talaga mas pinaniwalaan mo yung mga bata kaysa sa kanila.
Ah, yeah.
Dahil po, sabi niyo nga kanina, hindi talaga kaya magsinungaling yung mga bata.
Hindi pwede magsinungaling yung mga bata. Nakita ko ha. Sabihin man yung bias ako sa mga bata, pero ako naniniwala. At sa si Senator Risa Hontiveros, yung nag-motion na i-contempt sila, ito lang ang buong paniwala na nagla-lie sila. At kayo, tanongin ko kayo, nakikinig man kayo. Oh.
Yung Shabu Lab, sir, hindi na-tackle yung Shabu Laboratory that you wanted also to see.
Ha?
Kung may link sila sa drug.
Sabi ng PNP, malabo, wala pa silang indicator na nakita. So, mere allegation, mere allegation.
Private Army, sir. Yung sa White House na may mga armas na.
Yung White House sa mga armas, hindi pa nakita. Nga, isa yan sa puntahan natin, pero lilinisin na yan nila doon kung puntahan natin.
Pero sir, private army.
Hindi kita man yung permission, di ba? Oh, naka-uniforme.
Naniniwala kayo na kahoy, kahoy lang daw.
Yung isa nakita ko na parang kahoy. Ako, mismo, kita ko parang kahoy. Pero yung dalawang mahaba na parang sniper rifle, hindi ko makasiguro, hindi ko makasure. Pero yung isa, maigsi, mukhang kahoy nga.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you, ha, thank you.
Thank you.